Good morning, good morning mga katiket. Welcome back to my channel. Ayan, dito ako sa Talipan. Babiyahe na po, babiyahe na. Mula nung birthday ko hanggang bumagyo ay ngayon lang po ako babiyahe. So yan ang 5129. So hindi po kagandahan yung nangyari ng bagyo sa akin. Bago po ako nag-birthday, ako nilagnat. Nung birthday ko, ako nilalagnat. Tapos nung bagyo, ayun, nabagsakan ng puno ng mangga yung aming bahay o yung aming kwarto. Yung tapat ng kwarto namin. Tapos, ayun, napapalad yung aming yero. So, yan. Tapos yung tubig namin na nakatap sa ilog ay naanod yung hose. So, ginawa ko pa kahapon maghapon para lang kami ay magkatubig. So, pagod. Pabalik-balik ako doon sa ilog para magkatubig. Para maayos na rin pati yung mga wire. Naputol-putol yung mga wire. So, doon ako natagalan sa mga wire. Hinanap ko pa yung mga putol-putol. At aking pinagkabit-kabit ulit. So, babiyahe na po kami. Si Driver Gutierrez pa rin ating makakasama ngayong araw na ito. So, ito, 284. So, yan, pinapalinis lang namin yung air condition para malinis at mabango ating aircon para convenience sa ating mga pasahero. Shoutout kay Sir Dexter Masangkayas, kay Mama Ami Ripuyan ng San Pablo City, sa Bulaho Family, San Pablo City, sa kanyang family sa Brampton, Mississauga, Kentucky, Canada. Yan. Shoutout din kay Sir Renz Nayat, Justin Alueco, Melvin Salazar, Darwin Lidinas, Neko Pantoja, kay Sir William Dacer. Ayan, shoutout, shoutout. Good morning, good morning, good morning kay Sir Ramnib DC. Kay Sir Edmondo Rosario ng New Jersey, USA. Kay Sir Glenn Guboy. Sunny Sunny. Kay Sir Jason Pagadua, Nelmar Molesterial. Yan, good morning, good morning. Kay Sir Aris Jomarang. Kay Sir Paulo Martin at saka kay Sir Alex Arañas. Yan. Shout out at good morning, good morning, good morning. Welcome, welcome, welcome. Galing tayo sa kabagyuhan. Sana naging maayos ang lahat. At nagawa nating mga sira ng ating mga bahay-bahay, mga bubong natin dyan, mga dingding. At saka sa mga naapektuhan yan, pray lang po tayo kay Lord at makakaraos din yan. Mabibigyan din tayo ng tulong ng gobyerno o kamag-anakan natin para tayo makaraos sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yan, shoutout din kay Nanay Nori at kay Tatay Tony Sanchez ng Barangay Biten, Bail, Laguna, sa mga buong angka ng Sanchez family dyan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. Shout out po, shout out, shout out. Yan, si Adam po ay gagraduate ngayon kinder. Bukas po naman yung aking panganay, grade 12. So, ibig sabihin ay next month ay meron akong college at grade 1. So, yan. Nakakatuwa. Mabilis na lumipas ang panahon. Mabilis din lumaki yung mga bata. So, tiyaga-tiyaga lang tayo para makaraos at maka-graduate nating mga anak-anak. So, yan lang po at marami po salamat. Ingat. Yan na po ang bagyo na. Dumadating na ang bagyo. Woo! Lakas. Grabe. Tigil na! Ulan lang ang aming hinahangad. Ba't bagyo ang dumating?
Bagyo ang dapat na dumating.
Dikit yan, no? Nabuklat yung aming bubungan, no? Ayan. Oh. Sa lakas ng hangin, kagabi pa. Wow, Adam, buklat, bubong. Ayan. Alis dyan, ayusin ko, ayos. Alis! Oh.